Good morning. May nagtanong sa atin kung yung isang pack daw ng Mistral na ganito na 500 gram ay kasya na raw po dito sa isang inahin. So masasabi ko po, isang pack nito ay sobra-sobra pa. Kasi ito po ay tira pa po ito nung nakaraang nanganak yung isa nating inahin. So ito yung mga inahin natin ng anak. Yan, yan. Diyan sa dalawang inahin na yan, ito po ay tira pa nila nung nakaraan. Tapos ito mga anak natin, magagamit pa. Tingnan nyo yung laman ng loob niya. Isisilip lang to mga kapigmate. Yan. So madami pa siyang laman, no. 500 grams siya. Konti pa lang nababawas natin. Yan. Yan. Para makita nyo. So yan. Yan yung laman niya sa loob. So madami pa yan. Bigat pa to. Nasa kalahati pa laman nito mga kapigmate. Yan. So isang pack ng Mistral, good na hanggang dalawa hanggang tatlong anakan ng inahin nyo. Kasyang kasya to. Kasi tipid naman ang paggamit nito. Kasi ginagamitan ko ng basahan yung mga piglet. Tinutuyo ko muna sila. Pag tuyo na, pag napunasan ko na, tanggal ko na yung mga lamad sa katawan ng piglet. Saka ko naman pinapahiran ng Mistral. Yan. Ang dahilan ko sa paggamit ng Mistral na to mga kapigmate, para yung ano, mainitan yung katawan ng mga piglet natin. Kasi hindi po tayo dito gumagamit ng ano, brooding light. So wala tayong brooding light. So ito 110 113 days after EI. So wala pa tayong nakikitang sign dito na nagle-labor. So yan, mga bagong kain niya mga yan, lahat sila mga nakatayo. So napakaganda pagbubuntis nito. 113 days yan. Wala pa naman tayo nakikitang sign. Yan, bagong kain lang yan, kaya nagkaganyan. Pero hindi pa natin masasabi nagle-labor yan, wala pa. Malalaman natin yan pag ang mga kasamang inahin natin, yung mga yan, ay mga natutulog lang. Tapos ito ay hindi na mapakali. Itong inahin natin ng mga anak, pag hindi siya mapakali, tipong naguhukay, yung kagaya ng pagkakagat niya kanina dito, pag paulit-ulit niyang ginagawa yan, tapos hindi na siya natutulog, sign na po yun ng pagle-labor. Saka yung paghuhukay dito sa flooring, yan. Hindi mapakali, mayat maya ang ihi. Tapos may nalabas na maliliit na dumi niya. So yun na po yung sign ng pagle-labor ng inahin. So bali ngayon, hindi pa natin masasabing nagle-labor siya kasi normal pa. So update ko kayo pag nag-labor na, mga bagong kain sila. Yun lang, good morning sa inyong lahat. Yan, naglalaro pa siya ng tubig. Good morning, good morning.